So good morning everyone. For today's video kay mag-trim na po ta sa ato ang mga tanom. So what's up? So hinay-hinay lang tagsakaan ni sagdanan guys kay lisod na kay nang nagmahog ta <laughs> basin bako lang. So ina na yun na nato ni pag-trim, hinay-hinay lang gud ta mga mga lods, mga guys, mga followers diha, mga meta team. So lantaw-lantaw lang sa mo diri kadiyot kay mara palingaw sad mo og kanang maglantaw mo na ako nga mag-trim ba. Samtang ga-trim ko, ah, nasa ko ay mga kanta-kanta usahay pud para malingaw po ko nga dili pod ingon nga malaay ko. Sa inanay ba sakit po kay kung kamot matunok po ko aning mga bumbills nga ako ang gipamutol karon. So guys, mobalhin na pud tag laing destinasyon kay ari na pud ta sa pikas nga tanom guys, diri sa Ficus ato ala pong tirada guys. So kaning Ficus may pinakalisod guys kay kung mamutol ka perting katula imong kamot kay ang mga tagwok man gud aning Ficus perting mong kuan na katula. So anahi sa ato ang bukton siya mga lagpot ba inog trim nato niya lisod kay tanan kay taas kay tanan kay nanglan ta og kanang hagdanan ang paglingin na pud ani kay lisod kaayo. Tanawa guys. Puti puti na yung labunga guys kay naabtan ko sa mga kanang ting ulan-ulan na guys ba. So dali kay paspas kay motubo ang ficus guys niya. Maglisod sad ka og kanang trim kay kinahanglan mga hagdanan gud nya katol sad kay tanan. So kinahanglan jud tagaan nimo og time ang pagputol o pagtrim diri sa maong ficus guys. So guys, unya guys kay mobalhin na pud tag laing destination guys. Ari ta sa white nga uh, kamatsilis pangalan ani guys. Ug ambot lang unsa ni pangalan ani nga tanom guys. So ako ni siya ang pormahon na pod guys kay awawa na siya makadimao guys. So labong na kay siya, kalkag na kayo, mara na siya ungo guys. Tan-awa guys. So mo ni to, oh, ayo sige lantaw lantaw dia bay. Sige na padayon na dia bay. <laughs> So kana na ba ako na siyang gisugdan og trim bay. Tanawa ako na siyang himo ang lagpa na guys para nindot siya lantawon ba. So di na siya maparehas sa una nga bati kay tanan kalkag kaayo. So ako na atimanon guys kay Pasko na biya karon guys, mas natagaan di tag pinaskuhan, bugas na po ihatag ani <laughs> guys. Ay maratag membro ani sa nasunugan guys. So, sige okay na lang guys, bahala na lang basta na ah. So kani guys, tanawa guys, so oh, nindot na kayo siya guys. Tanaw anam-anam siya porma guys. So ako na siyang gilapad guys, mura siya kanang takob ba nga nakulob. So nana guys, tanawa. Oh, tanawa nindot na kayo siya lantawon guys. So tan uh, mao na ako ang kuan guys, specialty sa ako ang kinabuhi guys, ang pagtanom, pagtrim, paglandscape. So diri ko nabuhi guys. So, guys, padayon lang gyapon ta sa atong trabaho guys, bisag sakit na kay kong hawak, wala pay taas guys sagbot ay katay na ficus. So kini guys, kahuman ako aning trabaho, uh, uh, magsige na lang niya kog lingkod por hinahaya guys kay di naman pirmi sige ka magtrim kay once a month ra man ako ni siya tupihan guys. So bahalag sakit akong hawak guys, ay naghuman ani oh, maay na kay sanan guys, maglingkod na ta. So diri na lang ko to guys, kaya di na magwanta kasakit akong hawak guys. So bye. Boo, see you next time. Bye.